Ilang beses na naramdaman mong hindi ka karapat-dapat para sa tawag ng Diyos sa iyo, ganyan na ganyan ang nangyari kay Moises. Tumakas siya mula sa Ehipto. Ilang taon siyang nanirahan sa disyerto, nag-aalaga ng mga tupa. Nakalimutan, tinanggihan, dala ang isang nakaraang puno ng pagkakamali, ngunit doon mismo, sa gitna ng kanyang pag-iisa, doon siya natagpuan ng Diyos. Sa isang palumpong na naglalagablab, ngunit hindi natutupok, nangusap ang Diyos. Moises, Moises, at sumagot siya, "Narito ako." Doon nagsimulang magbago ang lahat. Tinawag siya ng Diyos para sa isang misyon na imposibleng maisip ng tao, palayain ang isang buong bansa mula sa kamay ng pinakamakapangyarihang imperyo sa mundo. Nanginig si Moises, nag-alinlangan. Sinabi niya, "Sino ba ako, Panginoon, para palayain ang iyong bayan?" At sumagot ang Diyos, "Sasamahan kita." Ngunit humigit pa si Moises. Sinabi niya, "Paano kung hindi sila maniwala sa akin?" Kaya nagbigay ang Diyos ng mga palatandaan. Una, ang kanyang tungkod. Ihagis mo sa lupa, at ang kahoy ay naging isang buhay na ahas. Umatras si Moises sa takot, ngunit sinabi ng Diyos, "Hawakan mo sa buntot." At nang hawakan niya ito, muling naging tungkod, sunod ang kanyang kamay. Iniutos ng Diyos na ipasok niya ito sa kanyang dibdib, at nang ilabas niya, may ketong ito. Ngunit nang ibinalik niyang muli, ito ay gumaling. Sa huli, sinabi ng Diyos, "At kung hindi pa rin sila maniwala, kumuha ka ng tubig mula sa ilog, at ito'y magiging dugo sa ibabaw ng lupa." Mga palatandaan, mga himala, mga patunay na nangusap ang Diyos. Ngunit kahit na sa lahat ng ito, nag-aatubili pa rin si Moises. Sinabi niya, "Panginoon, hindi ako mahusay magsalita, mabigat ang aking dila." At sumagot ang Diyos, "Sino ang lumikha ng bibig ng tao? Sino ang gumagawa ng pipi, bingi, nakakakita o bulag? Hindi ba't ako ang Panginoon?" Kahit ganoon, sa kanyang habag, itinaas ng Diyos si Aaron, ang kapatid ni Moises, upang maging kanyang tinig. At si Moises, sa wakas ay sumunod. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol kay Moises. Ito ay tungkol sa akin. Ito ay tungkol sa iyo. Hanggang ngayon, tinatawag pa rin ng Diyos ang mga taong mukhang hindi karapat-dapat sa mga lugar na hindi mo inaasahan, para sa mga layunin na mukhang imposibleng tuparin.
Maaaring pakiramdam mo'y maliit ka, hindi karapat-dapat, mahina, ngunit hindi ka pinili ng Diyos dahil sa kung sino ka. Pinili ka niya dahil sa kung ano ang kaya niyang gawin sa pamamagitan mo. Hindi mahalaga kung hindi maniwala ang iba. Hindi mahalaga kahit ikaw ay magduda, kung ikaw ay tinawag ng Diyos. Ikaw ay kanyang palalakasin, bibigyan ka niya ng palatandaan, bibigyan ka niya ng tinig, sasamahan ka niya, sapagkat kung ang Diyos ang nagsugo, siya rin ang magtataguyod.